What will you say, Bobby? Amen. Good job, Bobby. Kainan. Akin ang dinudurog at para diretso sa ano ni Bobby.
Wow. Ito po. Tumami yung bilo-bilo natin.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po tayo ng bilo-bilo. Good morning mga kabeshi! Yan, umagang umaga. At uh, kahapon po ay hindi na ako nakapagluto ng bilo-bilo kami ni Daddy. Dahil kami po ay nagmamadali. Kaya ngayong umaga kami ay magluluto agad ng bilo-bilo. At uh, <laughs> it's okay, Bobby.
Banana daw.
Pinapakain ko po si Bobby ng banana. Yan. At uh, eto nga po yung ating kamote. Napakaganda ng kulay dati, han eh. Yan pa yung galing Bicol.
Yeah.
Thank you po sa, kahit sa tita ko na nagbigay po na yan. At eto yung ating taki.
Tapos ay may saba.
Tapos ay may saba tayo na dala-dala ni Bobby. Mamaya ay bibili, lalabas po kami at maglalakad-lakad at bibili ng gatas.
Thank you Lord that okay na rin si Bobby saka si Ayi.
Yes. Mm-mm. What is that, Bobby?
Go.
No? Giraffe.
Up.
Giraffe.
Giraffe. Kahapon ay tumawag ang kanyang ninangs ni Bobby. At, at, oo.
Tita Minmin and Tita Arlene.
Yes, at kausap ni Bobby, Daddy.
Marunong na sumagot, no?
Kasi, hello to ninangs.
Nakakatuwa.
Hello. <laughs> Lalapit yung,
Ganun, pinipilit niyang
ilalapit yung nguso. Tapos ay, hello, hello.
hello.
Alam mo yung parang may kausap na <laughs> sa kabilang ano, na hindi marinig. Hello. <laughs> Lalapit yung nguso sa tenga. Tapos ay, ninangs. Ninangs daw.
Tapos nabibigkas niya.
Oo, nabibigkas niya. Ako po ay tuwang-tuwa kay Bobby at pag nanonood po siya ng T V, although bihira siya manood, hindi katulad ni Andres noon, pero mas bihira si Bobby. Pero alam niya ang mga songs ni Teacher Rachel, sinasabayan niya.
Sumasabay, no?
Pati si Teacher Moni, pati yung Jingle Bells. Yung alam niya yung, uh, hindi niya pa syempre fully understand yung lyrics lahat.
Uh,
Pero yung hum, jingle bell, jingle bell, gano'n, gano'n, oh, yan, yan, ganyan na ganyan.
mm, gumagano.
Paano, Daddy, paano? Ganyan nga, ganyan. Oo, ganyan si Bobby. May panguso-nguso pa.
Bye.
Mm?
Oh, yun na, nagji-jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Baba.
Ganun, all that fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Baba.
Jingle bell. <laughs>
Ganun po yun.
Bye.
<laughs> Pinipilit niyang bigkasin.
<laughs> May dala, may dala pong ano, <laughs> pang-bake.
Pambake.
Ayan po, at si Daddy nga ay tapos na doon sa kamote. Nandito na siya sa saging na saba. Kami po ay maagang maaga ngayon at magluluto na.
Ang daming lahok, Mami.
Dahil mamaya kami magtitinda ulit. At, ah,
Yan. Kahapon ay kami nagkukwentuhan ni Mami Janet.
oo.
Sabi namin, Daddy, next time ngayon tayo magdala ng kakanin, ng bahaw, ng tinapay, saging, kung anong pwedeng madala. Abat tayo na may lugi pa. Ilan lang nabenta natin versus dun sa nabili natin.
<laughs> Kami po ay tawa ng tawa. Magkano yung nabenta namin sa po, sa po ng ibabalik, magkano lang po yung tubo ko.
Oo. Magkano lang yung tubo nun?
Ah, pinag-abono pa ako at ako'y <laughs> kumain ng masarap yung buko turon.
Hmm.
Ako'y gagawa na yun.
<laughs> It's okay, Mami.
Oo.
At least ay nabusog ka naman kaysa naman sa malipasan ka doon ng gutom.
Ay, oo, mas makakasakit ng ulo yun.
Kaya, kaya nga ito, magdadala tayo mamaya.
Oo, magdadala po kami.
Tupperware.
Itong aming baon, bilo-bilo. <laughs> At si Daddy maaga pa lamang ay.
Tapos pwede ka na rin mag, ano, mag, magpalaman ng tinapay, may sandwich, yung mga ganon.
Oo, oh, may sandwich na po kami dala.
Yan.
Nakakapagod din kasi mag-set up saka mag-antay ng customer.
Ang dami, Mami.
<laughs> Wah!
Mhm.
Sabi ko nga kay Daddy, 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 yun ang trabaho ko. Ako'y twelve hours, minsan six to six.
Ay ngayon ay... Tapos ay bawal pang umupo nun kayo, no?
Oo, bawal kami umupo.
Bihirang-bihira, no?
Mm-mm. Punta ka sa store, umupo ka ng saglit, five minutes, lalabas ka ulit. At nakatayo ka. Sanay na sanay yung mga Chinese sa ganayon, sa mga Singaporean.
Kahit tayo, nung empleyado tayo, sanay. Pero noong hindi ka na empleyado, nasa bahay ka na, oh, hirap pala.
Oo, sanay na sanay. Hindi na ako empleyado, mga kabesyo. Sakit. Parang sumakit yung balakang ko.
<laughs> Okay na ito, Mami.
Parang nanibago. Pero other than that, masaya po kami.
Bibili na ako. Bibili ako ng gatas at ano.
Mm-mm.
Meron tayong asukal na?
Mm-mm. Bumili ako kahapon na asukal. Gatas pa lang nakalimutan ko kahapon.
Yes, meron.
Ayan mga kabeshi, natutuwa ako sa inyong conversation ni Andres.
It's a boy, Daddy.
Dami niyang tanong.
Dami niyang tanong.
It's a little boy, Daddy.
Make a ball. Turuan mo kaya siya. Si Andres po at si Daddy ay magbibilo-bilo na nitong ating glutinous rice. At si Daddy rin ay nagbili na nitong um, condense.
I can make a ball.
Maliit lang at mahal dito sa Bero. <laughs> Dati nakabili tayo, oo.
Nakalimutan ko eh. Nakal- Magkano yun? Maliit.
Ball.
Ay, nakalimutan ko na.
Ball.
Pero mahalhan eh.
Wow,
At bumili rin ng Royal. Ay, sakto. Yung napag-anuhan niya, napagbilhan niya, taga-Infanta.
Oh.
<laughs> Sabi, sir, magbibinagkat ka. <laughs> Nakalimutan ni Daddy na bilo-bilo nga pala ang aming recipe.
Tabi mo na lang yan sa ref.
Oo. At pag nagbinagkat tayo ng kamotehan eh.
Pwede rin naman ilagay dito, Mami.
Wag na. Ako may ilalagay na kulay purple.
Okay.
Violet.
Another.
Ayan po si Bobby. At suot-suot na yung sapatos ni kuya niya. Pinamana na po ang sapatos ni Andres. Ito ay from Tita Net. Hello po, Tita. Ayan po, oh, mukha pang bago. At iyan po ay tinabi ko sa lagayan. Para nga po magamit ni Bobby. Si Bobby naman po ay hindi pa naliligo.
Bobby didn't do that.
Gusto lang niya lumabas at magsapatos. Bobby, say thank you.
Mommy,
Thank you, Ayi. Pinag-prepare pa ako ni Ayi ng shoes. Bobby! Where's your shoes, Bobby? Tapos gusto niya yung nakahat pa siya.
where's your shoes?
Shoes and hat daw si Bobby. Bobby! Come on! Di na makahakbang, Daddy.
Opo.
Bobby! Say thank you po.
Ayaw niyo maputikan yung shoes.
Ayaw maputikan, han eh. Bobby, si Daddy pa ay nagbibilo-bilo pa. Lumabas na kami. Nagyaya na po ito. Lalakad ko lang. At si Andres ay hindi nasasama, ha? No sama, Andres. Okay, let's go, let's go.
Da, da, da,
Mm-mm. Car.
da,
Get po. Go up.
da, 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 da,
<laughs> Bobby, let's go in. Kami pa ay magsisimba. At papaliguan ko na ito mga bata. Let's go, Bobby. In na in. Ayaw pa pumasok ni Bobby. Mahilig po sa galaan ito. Wow! At nakapagbilo na po si Daddy ng ating bilo-bilo, glutinous rice. At bale nagpipiga na rin po si Daddy ng gata. At ako po ay may ilalagay sana na pampakulay, yung itong color violet. Aking ginagamit dati nung gumawa ako ng, nung ako ay nagbe-bake pa. Ay expired na pala, Daddy. Ngayon ko lang nakita. Buti chinek ko han eh. Ayan mga kabeshi, bale nilagay na po ni Daddy yung ating gata.
Pangalawang gata.
Pangalawang gata at ni at uunahin na niya itong kamote dahil ang kamote mas ma matigas.
Matigas. Yun ay kamote sa kataki.
Ah, okay. Pinagsama na yung kamote at saka taki.
So mamaya ay maya-maya na yung bilo-bilo sa kain. Ito'y hinog na.
Saka yung saging maya-maya.
Oo.
At may sobrang kamote han eh. Napadami po ang gawa ni Daddy.
Oo. Ay, dami oh. Yun ay dadalawa ay malaki.
Kaya, oo. Kami naman po ay kukonti lang kakain. Tapos ay, ah, oo, yung unang asukal.
Unahin ko na to ah. Ilagay. Yung luma.
Nilagay na rin po niya ang asukal.
Yes.
Si Daddy po ay matipid. Kaya <laughs> kailangan ay sulit na sulit.
Ay, hugasan na lang din naman ito ay.
Hugasan na niya ng... <laughs> Yan.
Bago ilagay yung bago dito. Tatakpan ko muna, Mami.
Oo.
Mamaya natin ilagay yung bilo-bilo. Saka gatas. Saka itong dalawa.
Feel na feel ni da- Bobby ang kanya sapatos. Oh, ha. Nakahat pa. Tinatanggal ko yung hat ay ayaw tanggalin. Yung hat naman niya ay from Ma'am Joanne ni Ma'am Judy. Yan po.
Iano ko na to.
Yes.
Ooh.
Thank you, Daddy. Pakasipag po ni Daddy.
Ulo.
Inspired na inspired. At mamaya ay siya magre-reels ulit. Abangan nyo po sa aming Facebook page ang kanyang mga reels.
Hindi kahapon, Mami, nakikita ko kinagugutom. Sabi ko dapat talaga tayo may baon na pagkain.
Ah. Oo, at uh, kahapon ay gawa na matatamis naman yun na andoon.
Oo.
Parang, oo, naman ang, oo.
Tsaka barbecue lang nga namang barbecue na naman. At saka
Basta puro ano lang siya, something sweet, ganyan. Para sa more on kids actually.
at saka mm.
Ay, ako na may
At saka isa pa, wala na tayong kinita, mami.
<laughs> isa pa sa iniisip ko.
<laughs> No?
<laughs> Sabi ko, ho, pag bumili ako nito. <laughs>
Hmm.
Para meron kang guilt. Guilty feeling.
Okay lang kung kasama natin yung dalawang bata at sila kumakain.
Ah, uh, oo, yung ganun.
Pero pag hindi, tayo lang parang tayo. Nailagay ko na.
Wow! At nailagay na po ni Daddy ang bilo-bilo, mga kabeshi.
Yeah.
Mm, mukhang masarap. Excited na akong tikman.
Na ano lang si mami na full.
Lagi po nakuhul itong aking phone. Isang vlog nga ako, isang delete eh. <laughs>
Pwede ko na rin ilagay ito ah.
Ah, sige, yung gatasan eh.
Yes. Andres, baka
Yan na po yung gatas. Wow, creamy, creamy.
pamahila ni Bobby. Bobby, no.
Ito ay baon namin mamaya sa bazaar. <laughs> Isang Tupperware ang aking dadalhin.
Ma, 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 ma.
At ilalagay na rin po ni Daddy yung saging na saba.
Nahinog.
Hinog na ito, han eh.
Kaya,
Yung mga saba na saging ay galing pa ng Bicol.
wow.
Thank you po sa tita kong nagpahingi.
Hindi, hindi ko na makita yung bilo-bilo.
<laughs> Kokontehan eh. Sa ano lang tayo isang ano, pag nagluluto po kami doon, ay yung isang plastic ay ano yun, inilalahat na namin. Tapos mas malaki yung kawa na ating lutuan doon. Talyasi talaga eh. <laughs> At ito na yung unang gata. Ito yung favorite ni tatay, daddy.
Liputok.
Oo, ang liputok.
Eat the eat.
Eat!
You want to eat, Bobby?
At papakuluan lang po at mamaya ay luto na.
Oo.
So ayan po mga kabeshi at luto na po ang ating bilo-bilo.
Umawas na nga eh.
Oo nga eh. Thank you po. Thank you Daddy sa pagluluto para sa amin.
Mommy.
Hanap-hanap ako ng mga bata. Akin po ipe-prepare ng mga kids. Mommy's here!
Then we can die.
Ayan po mga kabeshi, nagsasandukan na po kami ng aming mga bilo-bilo.
Mama,
Naipagpalamig ko na po itong dalawa. At akin lang tatanggalin yung mga
Mama, Viva,
bilo-bilo, Bobby!
I no, she I mommy.
Okay, wait for Daddy. Bilo-bilo, Bobby! Yan, kumukuha na rin po si Mama Sonia ng bilo-bilo. At si Bobby ay napaliguan ko na. Si Ayi po ay hindi ko pinaliguan at may sipon.
Daddy, go that way, mommy.
Yes. No, Daddy, get, go this way. Ayi, Daddy, Bobby, Nana Sonia.
No, Daddy, go mom.
Okay, let's pray. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you. Salamat, oh God, sa mga pagkain ito.
This one to do them, mommy.
Pagpalain mo nga po ito, Lord, at may kalakasan na aming katawan, kagalingan na aming mga katawan at sakit at karamdaman. Ikaw ang patuloy na mag-bless sa tahanang ito, Panginoon. Bless the four corners of this house in Jesus' name.
Amen.
Amen. Bobby, what will you say?
No, Dad.
Amen. Galing po ni Bobby.
Amen.
What will you say, Bobby?
I mean,
Amen.
Mm.
Good job, Bobby. Kainan na, guys. Ano-ano pong nakalagay dito sa aming table. Ay, ito mga sukay, meron na rin merong may-ari. At si Bobby, ang papakain ko ay kamote muna.
<laughs> Ganun itsura nun.
Sino?
Di Bobby, oh.
Ayan.
<laughs> Ito na, mami, yung kay Bobby. Ayun na.
Ay, walang kamote.
Ah.
Kamote muna.
that's it.
Opo.
This one is Ayi's favorite. Mami, did you
Kamote muna si
Ito,
know that?
Bobby.
Daddy, do ito.
Did you know that it is Ayi's favorite, Mommy?
Yes. Kain na na po.
Mama, that's it, Mom.
Pakain mo yung sabaw, Mami, yun yung kamote na durog.
Ah, ah, ah. Papakainin na po natin ang mga kids.
Mommy.
Ah? Okay, eat na. Eat na ikaw.
That is my mommy.
Mm, eat na po. Sarap ang luto ng daddy. Kain ka na rin, daddy. Ayaw pa ni Bobby at baka mainit pa.
Eat na, Mai.
Pag natikman yan eh.
Mm. Naantok na. Mmm, sarap.
Sino isasama, Mami?
Walang isasama pala.
At matutulog.
Sarap, Bobby.
Ay, o natulo ay eh.
Ay, please.
So good!
So good, Bobby. Kain na rin po si Dad.
Kain na na.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Hindi naman matabang, Mami.
Hindi naman. Okay, okay lang.
I see.
Sakto lang sa akin.
Pero hindi naman matamis na matamis.
She said, I see, mommy.
Mm.
Mami, yan ay matabang na. Tumatabang ang ganito pagka lumalamig.
Mm.
Bye-bye.
Open. Pero gustong gusto ni Bobby, Daddy. Kung sino man may gusto, si Bobby yun. Akin na dinudurog at para diretso sa ano ni Bobby.
Wow. Ito po. Ito, Mami, yung bilo-bilo natin. Sarap.
Kain po tayo.
May saging. Nadurog yung kamote, no?
Mm-mm.
Durog, kaya hindi makita ni Mami.
Pero okay, meron naman. Marami lang. Expert na ako. Okay, go. Eat, kuya. Eat.
Sarap!
Bobby?
Mm. Ano yun?
Feel na feel niya.
Wow. Eat more, kuya. That's your favorite. Eat more, kuya. More. Did you eat the bilo-bilo? Your favorite, this one? Okay, mommy will try also. Mmm. Sarap. Sarap, guys. Butit maliit na condense lang nilagay mo dad. Sakto lang siya.
Mm.
Mm. Mamaya. Mamaya and daddy will go. Ay, you will take care of your brother, okay? Mama Sonia will be with you here, okay? No sama na.
Mommy, do
Because you're still sick.
uh, I, I want to rest now.
Mm, rest ka lang.
I want to eat that.
You, ano, you sleep, okay? Then when you wake up, mommy and daddy is here na naman ulit.
No, I want to eat that. And then,
Yeah.
Again. We will go out again. Okay, guys? You understand, guys? Yes?
Doesn't show my mama.
Doesn't saw my mommy?
No.
What?
Daddy.
Ayi?
No, Daddy. Daddy, wait stop. Daddy, don't wait.
Mm-mm. Yeah, with this one.
Mama, Daddy, don't. Ma, Mama, Daddy, don't do this.
Mm-hmm. Later, magtitinda ulit ang mama ng daddy.
Mm. It's too heavy.
Which one?
It's for mommy. For my, for my the mommy.
Mm.
Okay, I need six, six piece na jacket si Ma'am Eva.
It's, it's for that.
Wow! So, yun lamang po mga kabeshi. Happy Sunday po sa lahat. God bless po. Bye-bye!
Bye-bye, Bobby!
Si Bobby pala may toothbrush na hawak.
<laughs>
What I'm trying to do here is to get you to relax, to not be so preoccupied with getting, so you can respond to God's giving. Matthew six thirty-one M S G.